Hello mga lalabs! Kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at walang karamdaman. At sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang ating planetang Earth. At ayon sa mga scientist, ang inner core ng ating mundo ay huminto na sa pag-ikot 10 years ago. At sa ngayon, ito ay umiikot ng pabaliktad. Pero bago po tayo magpatuloy, nais kong humingi sa inyo ng isang pabor na maaaring palike at subscribe ang ating munting channel. At pakipindot na rin ang bell notification para maging updated ka sa lahat ng mga panibagong upload ko. So without further ado, let's go! Paano kung tumigil sa pag-ikot ang ating mundo? Ano kaya ang maaaring mangyari sa lahat ng may buhay dito sa ibabaw ng mundo? At ano ba talaga ang nangyayari sa inner core ng Earth? Ayon sa bagong pag-aaral ng mga scientist ng Peking University sa China na ang inner core ng Earth ay posibleng huminto 10 years ago. At ngayon ay nagsisimula ng umikot pabaliktad. At mayroon pang ibang mga scientist na galing sa iba't ibang bansa ang nakapansin na para bang may nangyayaring kakaiba sa ilalim ng Earth. Ito si Professor John Vidale, isang seismologist sa Los Angeles. Ang mga seismologist ang expert kapag ang pinag-uusapan natin ang structure ng mundo. Gamit ang seismograph ay kaya nilang madetect ang paggalaw ng lupa sa pinakailalim na bahagi at sila din ang expert sa pagdetect ng mga lindol at pagsabog ng mga bulkan. Ayon kay Professor John, parang nag-iba ang pressure na nasa inner core at malayo ito sa normal na araw-araw nilang nadetect. Ito ay mas malikot kaysa dati. Pero wala pa silang malinaw na paliwanag kagaya ng China na kung huminto ba ang pag-ikot ng inner core ng Earth 10 years ago. At sigurado sila na pabaliktad na ang pag-ikot ng inner core ngayon. Sa pananaliksik na inilithala sa journal Nature Geoscience, pinag-aralan ni Ying Yang, Associate Research Scientist sa Peking University sa China, at Xiaodong Song, Peking University Chair Professor, ang mga seismic wave mula sa mga lindol na dumadaan sa panloob na core ng Earth sa magkatulad ng mga landas mula noong 1960s hanggang ipinahiwatig kung gaano kabilis umiikot ang panloob na core.
Paano nito maapektuhan ang magnetic field sa loob at labas ng Earth? Dapat na ba tayong mag-worry? Ang magnetic field ang dahilan kung bakit tayo ligtas sa mapanganib na sikat ng araw at marami ang impluwensya nito sa ating kalawakan dahil kung wala ito ay mawawala ang ating atmosphere at kakalat sa kalawakan dahil dito ma-expose tayo sa radiation ng araw. Ang ideyang ito ay naipalabas na sa movie na The Core. Sinasabi sa pelikulang ito na huminto na ang pag-ikot ng Earth at sunod-sunod na dilubyo ang nangyari. Ang The Core ay lumabas noong 2003 at 10 years ago din ang nakalipas, at ang nakakagulat sa movie na ito ay unknown force daw ang magpapahinto sa pag-ikot ng inner core ng mundo. At sakto naman ito sa mga pag-aaral ng mga siyentipiko na kamakailan lamang binanggit nila na unknown pa o hindi pa alam ang mga dahilan kung bakit huminto at nag-iba ng direksyon ang pag-ikot ng inner core ng Earth. Hindi natin lubos maisip na marami na pala ang nangyayari sa kailaliman ng ating mundo at wala tayong kaalam-alam sa mga nangyayari. At kung totoo man ito ay lubhang nakakabahala dahil huminto na pala ang pag-ikot 10 years ago pa at umikot ito pabaliktad. Kagaya ng planetang Mars, ang inner core nito ay aktibo din kagaya ng Earth, pero tumigil ito sa pag-ikot at nawala ang magnetic field at unti-unting lumamig ang planeta at naglaho ang atmosphere. Ang tanong, mangyayari din kaya ito sa Earth? At marami ang mga nangangamba, pati mga scientists, dahil wala pa silang sapat na kaalaman sa inner core at patuloy pa rin silang nagtutuklas. At wala nga tayong kakayanan na mahukay ang mantle, at ang pinakamalalim na nahukay ng tao ay umabot sa 40,230 feet at tinawag itong Kola Super Deep Borehole na matatagpuan sa Russia. At sobrang lalim na ito, 20 years silang naghukay pero hindi man lang ito nakarating sa mantle. Nasa crust pa din ito. At sa kalaunan ay huminto na lang ang mga scientist dahil habang lumalalim ay nangangailangan ng mas matinding pondo para sa eksperimento na ito. Pero hindi porket hindi pa tayo nakakarating sa inner core ay hindi na tayo naniniwala sa bagong pag-aaral dahil ang seismograph ay talagang napaka-accurate pagdating sa pag-calculate ng galaw ng lupa.
At ngayon ay may isa na nakikitang epekto at ito ay ang pagbagal ng pag-ikot ng Earth ng milliseconds at halos hindi na natin ito mararamdaman at wala rin itong dulot na masamang sa ating kalikasan. At ang sabi ng iba, mas maganda pa daw ang maging epekto dahil sa pagsalungat ng pag-ikot ng inner core ng Earth, kaya nitong ibalansi ang kanyang sarili laban sa mga sumisira dito. Ang Earth ay isang perpekto dahil ito ay nilikha ng Diyos at hindi ito idinisenyo ng tao. Bakit nga ba umiikot ang core ng Earth? Ang pag-ikot ng panloob na core ay hinihimok ng magnetic field na nabuo sa panlabas na core at balanse ng gravitational effect ng mantle. Ang Earth ay binubuo ng apat na layer. Una ang crust, ito ang pinakabalat ng Earth na ating tinitirhan. Pangalawa ang mantle. Solid rock ito pero nahahaluan din ng kaunting liquid gaya ng lava na nasa kailaliman ng bulkan. Pangatlo, ang outer core. Ito ay liquid at sobrang mainit ang parte na ito dahil binubuo ito ng tunaw na iron at nickel. At ito ang rason kung bakit malayang umiikot ang inner core dahil parang mainit ito na tubig sa loob ng Earth. At ang pang-apat, ang inner core at solid ito gaya ng crust. Halos kasing laki ito ng Pluto at tinaguriang planet within a planet dahil ito ay may sariling ikot at hiwalay sa Earth at matagal nang napatunayan na umiikot ang inner core sa sarili niyang pamamaraan at hindi ito stable at sinasabi ng iba na mas mabilis ito sa surface ng Earth at ang iba naman sinasabing mabagal, pero ganun pa man, kahit pa iba-iba ang kanilang calculation, iisa lang ang sigurado na umiikot ito ng isang direksyon. Ayon kay Talsik, may akda ng The Earth's Inner Core Revealed by Observational Seismology. Ang mga natuklasan ng pag-aaral gayon paman ay dapat bigyang kahulugan ng may pag-iingat bilang higit pang data at mga makabagong pamamaraan ang kailangan upang magbigay liwanag sa nakakaintriga na problemang ito na naglalaan ng isang buong kabanata sa panloob na pag-ikot ng core na nagmumungkahi na ang cycle ay nangyayari tuwing 20 hanggang 30 years sa halip na 70 years na ibinumungkahi sa pinakabagong pag-aaral. Ipaliwanag niya na kung bakit nangyayari ang gayong mga pagkakaiba-iba, kung bakit napakahirap na maunawaan kung ano ang nangyayari sa kaloob-looban ng planeta. Gumagamit sila ng mga pamamaraan ng geophysical inference upang ipahiwatig ang mga panloob na katangian ng Earth. Ang tanong, paano kung huminto na talaga ang pag-ikot ng inner core ng mundo? Ano ang mangyayari sa atin? Isang malaking dilubyo ito. Una nating mapapansin ang tubig sa karagatan, maaapektuhan nito ang tidal force at may mga lugar na babahain at mga lugar din na makakaranas ng tsunami. Mga tulay at gusali isa-isang magbabagsakan dahil hindi na pantay ang gravity na humihila sa kanila. Pati ang ating axis ay maapektuhan din kapag hindi na active ang inner core. Mawawalan tayo ng balanse sa kalawakan. Maaari tayong tumabingi at ang mas malala ay tumaob. Maaaring huminto na rin ang Earth sa pag-ikot, mawawala ang araw at gabi, ang isang side na matatapat sa araw ay masusunog na walang katapusang init na ibibigay nito. At ang kabilang side naman ay maninigas sa yelo dahil sa sobrang lamig.
Thank you for watching and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.